Kagaya ng pinangako natin dahil nga sa nag-iisa lang itong si Nobi Trageco aka Papa Jack. Dito sa Metro Manila, bagaman naipaalam din naman natin sa kanyang mga kapamilya ang kanyang pagpanaw. Napagkasunduan na lang na dito na lang siya ihimlay dahilan nga na napakalayo ng kanilang probinsya. Kaya naman to the rescue ang mga kapitbahay simula sa umpisa. Nang lamay ay talagang hindi siya pinag-iwanan. Mga kapitbahay na ang layunin lang naman ay mabigyan ng maayos na burol at libing itong si Papa Jack. Siyempre hindi nawala sa mga nakiramay ang member and officer ng N I A F A M Organization. Nandyan din ang pakikiramay at napakalaking tulong ng Olorvida Family, Feli, Tim Tim, Nash Nash, Delampasig Family, Jelly, Mister and Missus Edsel Casbalido. Siyempre si Mildred na siyang nag-asikaso ng lahat. Ang mga tropang babaan, hindi ko na kayo iisa-isahin. Salamat din sa nag-alay ng dasal ng siyam na gabi at ang pamilya na nagpadala ng pari para alayan din ng misa ang namayapa. Salamat din sa mga nagpaabot ng tulong. Hindi ko nababangitin. Ganon din sa mga nahiraman namin ng tent table and chair at sasakyan dahil pa rin po sa inyo kaya namin nairaos ito. Salamat din sa ating mga babaan riders. Hanggang sa huli, hinatid nyo pa rin si Papa Jack sa kanyang huling hantungan. Paalam kaibigan.